Madalas ang mga gawain sa loob ng tahanan ay hindi nakikita, hindi napapansin, pero sa likod ng bawat malinis na sulok, ng bawat masarap na pagkain at ng bawat tahimik na sandali ay ang aking walang sawang pagsisikap. Hindi ito madaling trabaho, ngunit ito ang aking pinili, ang maging tagapag-alaga ng aming tahanan, ang tagapag-ingat ng aming mga alaala. Ang pagod ay nararamdaman, oo, pero ang pagmamahal na aking natatanggap mula sa aking pamilya ay higit na malaki kaysa sa anumang pagod. Ito ang aking gantimpala. Apat na sulok, isang mundo sa loob ng aming tahanan. Nabubuo ang mga alaala, ang mga pangarap, ang mga pag-asa. Dito sa gitna ng mga abalang araw at tahimik na gabi, natutuklasan ko ang tunay na kahulugan ng pagiging isang ina. Ang pagiging isang ina sa tahanan ay hindi lamang isang papel. Ito ay isang paglalakbay ng puso, isang paglalakbay na puno ng pagmamahal, pag-aalay, at walang katapusang pag-asa. At sa bawat paglubog ng araw, nagpapasalamat ako sa biyayang ito, ang magkaroon ng isang pamilya, isang tahanan, at isang puso na puno ng pagmamahal. Ang pagiging isang ina sa tahanan ay hindi isang simpleng titulo. Ito ay isang patuloy na paglalakbay, isang paglalakbay na puno ng mga hamon, puno ng walang kapantay na pagmamahal at kaligayahan. Sa bawat paggising, isang bagong kabanata ang nagsisimula, isang kabanata na puno ng mga yakap, ngiti, at mga alaalang mamahalin ko habang buhay. Mula sa paghahanda ng pagkain hanggang sa pag-aayos ng mga laruan, bawat gawain ay isang pagpapahayag ng aking walang hanggang pag-aalalay sa aking pamilya. Ito ang aking tahanan, ang aking santuwaryo, ang puso ng aking mundo. Ang pagiging ina ay hindi isang fairy tale. Wala sa mga pelikula ang nagpapakita ng mga sleepless nights na puno ng pagpapasuso at pagpapalit ng diaper. Ng mga araw na puno ng pag-aalala kung tama ba ang aking ginagawa, ng mga sandaling gusto ko na lang magtago sa ilalim ng kumot. Ang pag-aayos ng mga laruan, ang pagluluto ng masustansyang pagkain, ang pakikipag-usap sa mga tantrums, ang pagtuturo ng mga aralin, ito ay isang walang katapusang cycle na nangangailangan ng walang hanggang pasensya at lakas. Pero sa kabila ng lahat ng to, meron ka pa ring maririnig na ang mga nanay ay hayahay lang daw sa loob ng kanilang bahay. Nakakainis, di ba? Nakakainis nga naman kapag minamaliit ang pagiging isang nanay sa bahay. Parang ang gaan-gaan lang daw ng trabaho nila eh ang dami namang ginagawa. Madalas ang mga taong nagsasabi niyan ay hindi talaga nakakaunawa sa lawak ng responsibilidad ng isang ina sa loob ng tahanan. Sa katunayan, ang pagiging isang nanay sa bahay ay isang 24/7 na trabaho na walang day off, walang sweldo, pero ang kapalit ay ang pagmamahal at pag-aalaga sa pamilya. Ang mga gawain nila ay hindi nakikita o napapahalagahan ng iba kaya madalas na underestimate ito. Minsan nakakapagod, minsan nakaka-stress, minsan gusto ko na lang sumigaw.